Pakita ko sa inyo ang view dito sa tabing dagat.
Low tide na te, pag ganyan, Char.
Hmm?
Low tide ba tawag pag ganyan, no?
Oo.
Kasi parang ang babaw lang niya tignan.
Ay, ang ganda. Ito pang isa.
Maganda.
Mas maganda.
Ano ba?
<laughs>
Ang bata, ano?
Saan? Maupo muna tayo dito.
Dito!
Dito, te.
Tama to, halika rito. Kasi wala ka naman dyan maano.
Kasi wala man tayong ano, biniling makain. Bakit ganun?
Bumili ka muna. Ay, lumakainom na lang tayo.
Mag-first month na kaya.
Kulang daw. Upo, upo. Hindi mo nariintindihan.
Alam mo yan?
Upo.
Sa dami-dami na pinagdaanan nyo, mag-first month na kayo. Mag-first month na rin na kayo.
Parang ang babaw-babaw lang.
May gagawin ka ba?
Upo.
Hiwalay-hiwalay muna, baka masama rin kayo sa tikitan mamaya.
Mga pwede, walay-walay. Baka daw matikitan tayo, mga premi. Bawal mag-ano. Kailangan pa rin ng social distancing.
Bye-bye.
Hindi tayo doon na makutkot na. Dun. Ay! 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 Ano ba yan?
Ano, nag-donate ka?
Nag-donate pa tayo ng ano, pera. Ayaw kasi hawakan eh. Hayaan mo na, nanghingi siya.
What if one thousand yan?
Kukunin natin. Pero kaya naman yan kunin. Hayaan mo na yan, nanghingi sila. Kasi first time natin makarating dito eh. Lakad na. At least, at least nagbayad na tayo sa kanila. No? Entrance fee.
Ay, maaga pa, Beshi.
Ha? Yun lang oh. May makutkot-kutkot.